Mula sa kanyang pagsikat sa GirlTrends, naging kapansin-pansin ang career at personalidad ni Chie Filomeno. Ngunit hindi rin nawala ang kontrobersya tulad ng breakup nila ni Jake Cuenca at ang kasalukuyang issue na kinasasangkutan niya ngayon kay Matthew Lhuillier, kung saan di umano'y hindi boto ang pamilya ng binata sa kanilang relasyon. Ating kilalanin pa ng mas malalim si Chie Filomeno at ang mga kwento sa likod ng kanyang pangalan. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Chie Filomeno. Unveiling the True Chie. Si Chie Ochina Rosef Rimulano Filomeno sa tunay na buhay ay isang aktres, model, dancer, at social media influencer. Ipinanganak siya noong August sixteen, nineteen ninety-six, kaya kabilang siya sa zodiac sign na Leo. Tubong Antipolo Rizal, ipinagmamalaki ni Chie na siya isang Kristiyano. Inilarawan niya ang sarili bilang isang strong at independent woman. Mahilig siyang sumayaw, mag-racing, at makipaglaro sa kanyang mga aso. Ang blue ang kanyang paboritong kulay at makikita sa kanyang Instagram na isa siyang certified beach babe. Ayon sa kanya, ang paborito niyang destinasyon para magbakasyon ay Siargao. Mahilig din siya sa carbonara, spicy noodles at halos lahat ng maaanghang na pagkain. Para sa kanyang pamilya at mga kaibigan, si Chie ay kilala ring marunong manggaya ng boses ng karakter na si Stitch mula sa Disney. Nakilala siya bilang dating miyembro ng girl group na GirlTrends ng variety show na It's Showtime. Noong twenty twenty-one, sumali siya sa Pinoy Big Brother Community Season ten Celebrity Edition at naging bahagi rin siya ng It's Showtime bilang isang Girl on Fire mentor. Chie's showbiz career. Sinimula ni Chie ang kanyang karera sa showbiz sa edad na eleven, kung saan una siyang lumabas sa iba't ibang commercials. Dahil sa maagang exposure na ito, nagkaroon siya ng pagkakataon na mag-audition sa A B S C B N Star Magic Talent Management Group noong twenty eleven, isang mahalagang yugto sa kanyang karera. Taong twenty twelve naman ang una siyang umarte sa telebisyon sa pamamagitan ng Maalaala Mo Kaya. Sa paglipas ng mga taon, lumawak ang kanyang karanasan bilang aktres sa pamamagitan ng pagganap sa iba't ibang sikat na teleserye gaya ng Once Upon a Time, Love Thy Woman, The Four Bad Boys and Me, Gen Z at Can't Buy Me Love. Lumabas din siya sa ilang pelikula kabilang ang Crazy Beautiful You, Can't Help Falling in Love, Princess Diaries at A Very Good Girl noong twenty twenty-three. Bukod sa pag-arte, nakilala rin si Chie bilang isang dancer at miyembro ng GirlTrends. Mas lalo pang tumaas ang kanyang popularidad nang sumali siya sa Pinoy Big Brother Community Season ten Celebrity Edition. Noong twenty twenty-two, kinilala siya bilang Ginebra Calendar Girl, dahilan upang tawagin siyang Calendar Vixen ng Antipolo. Higit pa rito, naging modelo rin siya para sa mga kilalang brand tulad ng Guess, Simi at Vans, at nakipagtulungan sa iba't ibang produkto at social media endorsements. Samantala, ibinahagi ni Chie na ang una niyang kaibigan sa showbiz ay si Julia Barretto. Nais niya subukan ang action roles tulad ng ginagawa ni Angel Locsin. Ang kanyang unang audition ay para sa isang commercial, ngunit dito rin niya unang naranasan ang rejection, isang karanasang nagsilbing inspirasyon sa kanya upang lalo pang magsikap.
The men who became part of Chie's love life. Nagkaroon ng relasyon si Chie sa kapwa-aktor na si Jake Cuenca na nagsimula noong May twenty twenty-three. Bukas ang dalawa tungkol sa kanilang pagmamahalan at unang nagpakita sa publiko bilang magkasama sa A B S C B N Ball noong October twenty twenty-three. Bago ito, nakarelasyon din ni Chie si Alex Diaz sa loob ng apat na taon na nauwi sa maayos na paghihiwalay. Sandali rin siyang na-link kay Mark McMahon mula sa Camp Star Hunt, ngunit hindi nagtagal ang kanilang ugnayan. Sa kasalukuyan, si Chie ay naiuugnay kay Matthew Lhuillier. Chie denied parking lot scandal with Zeus. Pinabulaanan naman ni Chie ang mga kumalat na chismis noong twenty twenty-two na di umano'y nagkaroon sila ni Zeus Collins ng scandal sa isang parking lot. Nilinaw niya na ang naturang issue ay matagal nang lumipas at muling binuhay lamang sa social media at iginiit na ito ay fake news. Dagdag pa niya, wala raw dahilan para mangyari ang nasabing paratang, lalo na't may karelasyon si Zeus noong panahong iyon. He clapped back at Dawn over blind item. Noong January twenty twenty-five, rumesbak si Chie kaugnay sa naging interview kay Dawn Chang kung saan nabanggit ang isang lumang alitan sa kapwa-artista na umano'y tumutukoy sa kanya. Matapang na pinangalanan ni Chie si Dawn sa isang post sa social media matapos magbahagi ng isang blind item sa isang podcast interview. Sa naturang interview, ikinuwento ni Dawn na minsan ay nagkaroon siya ng hindi pagkakaunawaan sa isang kapwa-performer. Binanggit pa niya ang insidente kung saan ang isang taong may initial na C F umano ay inagawan siya ng pwesto sa isang rehearsal. Bagamat walang tuwirang pangalan na binanggit si Dawn, marami sa mga netizens ang naniniwalang si Chie Filomeno ang tinutukoy niya. Bilang tugon, gumamit si Chie ng X upang ilabas ang kanyang panig. Ipinakita niya ang screenshot ng panayam ni Dawn at diretsahang tinag ito. Mariing itinanggi ni Chie ang paratang tungkol sa rehearsal at iginiit na walang ganoong pangyayari at dagdag pa niya na mismong staff ng It's Showtime ang nagpahayag na wala silang alam sa ganitong insidente. Hindi rin pinalampas ni Chie ang umano'y maling kwento tungkol sa pananabunot. Giit niya, pinagtanggol lamang niya ang kanyang sarili at hindi kailanman inagawan ng posisyon si Dawn. Sa kasunod na post, sinabi pa ni Chie na dapat nang mag-move on si Dawn, lalo na at taong twenty twenty-five na. Chie appealed for privacy amid rumors linking her to Matthew. Umapila si Chie sa publiko na wag nang idamay ang pangalan ng pamilyang Lhuillier ng Cebu sa anumang isyu na kinasasangkutan niya sa kasalukuyan. Itong mga nagdaang linggo, naugnay ang pangalan ni Matthew Lhuillier na mula sa kilalang angkan ng mga negosyante sa Cebu kay Chie. Sa kanyang Instagram story noong September twenty-nine, ibinahagi ni Chie ang kanyang saloobin hinggil sa mga nababasa at naririnig niyang usap-usapan tungkol sa kanyang personal na buhay at ang pamilya Lhuillier. Hinikayat niya ang publiko na wag nang idamay ang mga Lhuillier dahil sa mga pribadong tao umano ang mga ito. Ayon kay Chie, "I've been reading and hearing a lot these past few days and I ask that my past relationship, my present life, and the Lhuillier family be left out of this issue. They don't deserve to be dragged into something that has nothing to do with them. No further statements will be made at this time. I kindly ask that people refrain from speculation or intrusions into my private affairs. Thank you for your understanding and cooperation."
Kasunod nito, nagbahagi pa si Chie ng isa pang post na nagsasaad ng kanyang paninindigan. I may be a public figure but I am not public property. I ask that my private life remain private. Chie. Chie allegedly not accepted by Matthew's family. Muling nasentro sa spotlight ang di umano'y relasyon nina Chie at Matthew matapos lumabas ang ulat na umano'y nagsagawa ng sariling investigasyon ang pamilya ni Matthew hinggil kay Chie. Ayon sa ilang source, may mga bagay umanong nadiskubre ang pamilya tungkol kay Chie na hindi nila nagustuhan, na naging dahilan ng kanilang pagtutol sa relasyon. Nabanggit din ang isyong ito sa Ogie Diaz Showbiz Update sa YouTube, kung saan natalakay ang usapin ng di umano'y hindi pagsang-ayon ng pamilya na lalo pa nagpasiklab sa mga espekulasyon ng publiko.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!